Ang mga larawang ito ay mula sa brutal na pag-atake noong Setyembre 14, 2025, bandang 2:30 ng madaling araw. Ika-12 ng Setyembre, 2020 ngayon. Ang mga baluktot na piraso ng metal na ito ay sa katunayan 15 tangke ng tren na puno ng gasolina. Ang lokomotiba, gaya ng nakikita mo ngayon, ay hindi na gumagana. Bahagi ito ng isa sa mga pinaka-estratehikong ruta sa Rusya. Tinutukoy ko ang isang mahalagang ugat na nag-uugnay sa St. Petersburg, ang pangalawang pinakamahalagang sentrong industrial sa Rusya, direkta sa Moscow. Dito dumadaan hindi lang ang gasolina, kundi pati mga advanced na kagamitang militar, sistema ng depensa at bilyong halaga ng langis, karbon at metal na nagpapalakas sa makinarya ng digmaan ng Rusya. Ang nakikita ninyo rito ay kumakatawan sa mas malaki pa kaysa sa mga nasirang bagon. Ito ay kumakatawan sa sandali kung kailan ang isang napakatalinong estratehiya ng Ukraine ay nagbago sa pinakamalaking historikal na kalamangan ng Rusya bilang pinakamalaking pantasya nito. Ngayon, ipapakita ko sa iyo bakit ang partikular na ataking ito ay napakawasak para sa Rusya at ang halos imposibleng dilema na kailangang harapin ngayon ng mga general ng Rusya. Para maintindihan ang tunay na lawak ng nangyari noong madaling araw na iyon, kailangan mong malaman ang isang panig ng Rusya na kakaunti lang ang nakakaalam. Para sa kanila, ang mga riles ng tren ay hindi lang transportasyon, kundi gulugod ng lahat. Mula pa noong panahon ng mga Tsar, dumaan sa Unyong Sobyet hanggang ngayon, ang mga linyang bakal na ito ang nag-uugnay sa isang bansang sumasaklaw sa 11 time zone. Ang Rusya ay lumikha ng isang buong doktrinang militar na nakabatay sa mga riles ng tren na ito. Mayroon silang 10 brigada militar na nakalaan lamang para magtayo, magpanatili at magtanggol sa mga linyang ito. 10 buong brigada. Hindi ito pagkakataon, kundi pangangailangan. Isipin mong ilipat ang mga tangke, artilyeriya, libo-libong sundalo at toneladang bala sa teritoryong may 11 time zone. Kung wala ang mga riles ng tren, imposible ito. Dahil dito, ang hukbong Ruso ay parang hukbong pangriles. Lahat ng opensiba, estratehiya at supply ay nakasalalay sa mga riles na bakal na ito.
Pero may problema. Ang dating pinakamalaking lakas ng Rusya ay naging pinakamalaking kahinaan nito ngayon. Tingnan natin ang mga katotohanan para maintindihan mo ang nangyari. Ang pag-atake na nangyari sa San Petersburgo ay hindi isang hiwalay na insidente. Sa katunayan, ito ay bahagi ng isang koordinadong operasyon na tumama sa tatlong magkaibang lugar noong Setyembre. Ang sistema ng signal ay tuluyang na-deactivate. Ang linyang ito ay nagdadala ng mga bala at sasakyan mula sa mga industrial na pasilidad ng Caucasus papunta sa rehiyon ng Rostov, isang mahalagang sentro para sa mga operasyon sa timog ng Ukraine. At pagkatapos ay dumating ang pangunahing atake sa San Petersburg. Ito ang ataking nakita ninyo sa simula, kung saan ang apoy ay nagmistulang araw sa gabi. Nasira ang lokomotiba at ang 15 tangke ng tren ay nagliyab. Naisip mo na ba kung paano ito naging posible? Malaking nagawa ito. Paano nagawang atakihin ng Ukranya ang daan-daang kilometro sa loob ng Rusya at tamaan ang isa sa pinakaprotektadong linya nito? Tingnan mo, may tatlong posibleng senaryo at bawat isa ay ibang klaseng bangungot para sa... Ang unang senaryo ay ang paglusot ng mga espesyal na puwersa. Tinutukoy ko ang maliliit na unit ng elite ng Ukranya na nakapasok ng daan-daang kilometro sa Rusya at nagtanim ng pampasabog. Kung totoo ito, inilalantad nito ang isang napakalaking kapalpakan sa seguridad ng mga hangganan ng Rusya. Ibig sabihin, kahit ang mga rehiyon na malapit sa San Petersburg ay hindi ligtas laban sa mga operasyong panlupa ng kalaban. Ang pangalawang senaryo ay O na kinabibilangan ng paggamit ng teknolohiya. Malamang, ang mga drone na may mahabang abot at global positioning system ay lilipad sa target para magsagawa ng kamikaze attack. Ipinapakita nito na kaya na ng Ukraine na bantain ang alinmang bahagi ng teritoryo ng Russia, gaano man ito kalayo. Pero ang ikatlong senaryo ang pinaka nakakabahala para kay Putin. Ang posibilidad na ang mga grupong resistance sa loob mismo ng Russia ang nagsagawa ng mga pag-ataking ito na kinokoordina ng intelligence ng Ukraine. Ang grupong Artash na umako sa pag-atake sa Caucasus ay tinutukoy ang sarili bilang network ng mga Ukrainian, Crimean Tatar at mga hindi kontentong Ruso. Sandali, pag-isipan mo muna ito. Kung totoo ito, hindi lang ito basta digmaan ng dalawang bansa. Ito ay magiging simula ng isang panloob na pag-aaklas laban sa rehimen ni Putin.
Pero kahit ano pa ang paraan, pareho lang ang resulta. Ngayon, ang Rusya ay nahaharap sa isang halos walang solusyong estratehikong dilema. Ang mga general ng Rusya, ngayon, kailangan nilang gumawa ng imposibleng desisyon. Maaari nilang ilipat ang 10-10 libong pinakamagagaling nilang tropa mula sa harapan sa Ukranya upang bantayan ang libo-libong kilometro ng mga riles ng tren sa Rusya. Bababaan nito ang mga pag-atake ng sabotahe, pero lubhang hihina ang kanilang mga posisyon kung saan pinakakailangan nila ang mga tropang ito. O maaari nilang panatilihin ang kanilang mga puwersa sa Ukranya at tanggapin na ang kanilang gulugod ng lohistika ay mananatiling palaging vulnerable sa mga bagong pag-atake. At ang ikatlong opsyon? Sa totoo lang, walang ikatlong opsyon. Anumang pagpili na gagawin nila ay magkakaroon ng negatibong epekto sa kakayahang militar ng Russia. Isa itong pangunahing prinsipyo sa militar. Ang bawat sundalong nagbabantay sa tulay sa St. Petersburg ay nababawas sa isang trintsera sa Donbass. Ang pag-atake ay lumikha rin ng isang mapaminsalang domino effect. Ang St. Petersburg ay gumagawa ng advanced na teknolohiyang militar tulad ng electronic warfare systems, radar, precision missiles, at command at control equipment. At ang unang destinasyon ng mga produktong ito ay ang mga sentrong logistiko sa Moscow. Dahil na-block ang linya, nailihis ang mga mahalagang kargamento sa mas mahaba at delikadong ruta. Ang resulta: mga pagkaantala na maaaring tumagal ng ilang linggo, pero ang pinsala ay lampas pa sa militar. Ang parehong linyang ito ang nagdadala ng mga export ng Rusya papunta sa mga daungan ng Baltic, langis, uling, pataba at mga metal. Ang pagkaantala ay nagresulta sa delay sa paglo-load ng barko, multa at abala sa export contracts. Ang tren na nadiskaril ay umalingawngaw hindi lang sa St. Petersburg, kundi pati na rin sa stock exchange ng Moscow, sa mga pabrika ng Rostov at maging sa mga kontrata ng pag-export sa China. Gayunpaman, pinakamalalim na epekto ay psikolohikal. Sa loob ng maraming taon, sinabi ng Kremlin sa mga Ruso na ang digmaan ay limitado lamang sa mga hangganan ng Ukraine at na ang Moscow at St. Petersburg ay ganap na ligtas. Madaling araw ng Setyembre 14 nasira ang kwentong iyon kasabay ng tren. Ngayon, ang digmaan ay hindi na lang basta balita sa telebisyon. Nasa bintana na ito ng apartment sa init ng apoy na kitang-kita mula sa mga suburb at ang pakiramdam na wala ng ligtas na lugar ay nagsimulang kumalat sa buong rehiyon. Tulad ng nakikita mo, nagawa ng Ukranya ang isang pambihirang bagay. Ginawa nilang kahinaan ang dating kalamangan ng heograpiya ng Rusya. Ito ang rurok ng asymmetric na digmaan. Huminto ka at mag-isip. Kaunting kilo ng pampasabog ay kayang magpatigil sa ari-ariang nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar.
Isang maliit na grupo ng mga saboteur ang nagpapahinto sa buong convoy ng militar, o isang drone na medyo mura ang nagpapalipat ng libu-libong sundalo mula sa harapan. Ang ganda ng estratehiyang ito ay nakukuha mo ang pinakamalaking epekto gamit ang kaunting resources. At ang Ukranya ay isang magandang halimbawa nito. Hindi kayang manalo ng bansa na mas maliit ang ekonomiya kaysa Russia sa tradisyonal na digmaan ng pag-uurungan. Pero maaari itong magpataw ng sobrang taas na gastos sa kalaban sa pamamagitan ng mga aksyon na mura pero malaki ang epekto. Kung sinusubaybayan mo ang huli naming mga video, mapapansin mo ang isang kamangha-manghang bagay. Ang kampanyang ito ay gumagana sa perpektong pagkakaugnay sa mga airstrike ng Ukraine laban sa mga refinery ng Russia. Habang pinapababa ng mga drone ang produksyon ng gasolina, ang sabotahe sa riles ng tren ay pumipigil sa pagdadala ng natitirang gasolina. Isa itong dobleng pagsakal na naaapektuhan ang lahat mula sa mga tangke sa unahan hanggang sa kakayahan ng Rusya na kumita mula sa pag-export. Ipinapakita ng digmaang riles ng tren ng Ukraine na ang talino at tapang ay maaaring kasing halaga ng lakas ng armas. Bawat pagsabog sa riles ay nangangahulugan ng isang unit ng Rusya na nababawasan sa unahan. Mas kaunting gasolina sa tangke, mas kaunting tiwala sa tagumpay. Ang kapalaran ng digmaang ito ay maaaring hindi lang mapagpasyahan sa mga labanan ng mga tangke sa Donbas. Maaari rin itong maapektuhan ng mga kalansing ng mga riles na umaabot sa malalawak na kapatagan ng Rusya. Bawat tren na nadederail, bawat linya na para sa bawat pagsabog na umaalingawngaw sa gabi, ay hindi lang sumisira ng kagamitang militar. Tumutulong itong maderail ang estratehiya ng digmaan ng Kremlin at ang mito ng isang Rusya na hindi matitinag sa ilalim ng pamumuno ni Putin. Gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tatlong paliwanag kung paano ginawa ang pag-atake, alin ang sa tingin mo ang pinakamalamang? Espesyal na puwersang nakapasok, long-range na drone o panloob na grupong lumalaban? Mag-comment ng opinyon mo. At kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa isang kakilala na gusto ring mas maintindihan ang estratehiyang militar na ito. Mag-subscribe sa channel para sa iba pang pagsusuri sa heopolitika at kasalukuyang labanan. Salamat sa panunood, hanggang sa muli.